Isang magandang araw po muli at welcome sa aking channel. Shoutout nga pala sa mga bago nating subscribers. Sana po ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Simulan na natin. Kamusta, Ma'am Star? Ako si Jane. Nangyari ito taong twenty thirteen. Ang aking asawa ay isang sundalo. At noong panahon na iyon ay nakatalaga siya sa Maguindanao. Meron na kaming anak na may edad na isang taon at anim na buwan. At iminungkahi ng aking asawa na pumunta kami sa kanyang kampo sa Maguindanao at doon na muna manatili. Isang buwan, pagkatapos naming dumating, nabuntis ako sa aming pangalawang anak dahil medyo nababagot ako sa kampo at ito ay malayo sa syudad. Naging ugali na namin ng aking asawa na paminsan-minsan mamasyal sa GenSan o Davao. Naglalakbay kami ng ilang oras at nagpapalipas ng isa o dalawang araw doon. Minsan, hindi nakasama ang aking asawa dahil marami siyang gawain sa kampo. Kaya mag-isa na lang ako nagpunta kasama ang aming anak sa GenSan. Tamang-tama na rin dahil kailangan ko magpunta sa aking buwanang check-up. Pagdating namin ng GenSan, nag-check-in sa parehong hotel na madalas naming tinutuluyan ng aking asawa. Dumating kami sa hotel ng tanghali kasama ang aking anak. Kaya agad naman kami nagtungo sa S M para mag-lunch at maglibot. Nang bandang four thirty ng hapon, naisipan kong bumalik sa hotel. Pagdating namin, naglalaro ang aking anak sa kama habang ako naman ay nakaupo sa gilid nito at magcha-charge ng telepono ko. Ang kwarto ay medyo maliit, may kama para sa dalawa, may kaunting espasyo lamang at ang C R ay nasa dulo ng kama. Habang naglalaro ang aking anak, bigla na lamang siyang sumigaw at tumakbo papalapit sa akin. Nagtago siya sa likod ko at umiiyak. Nag-aalala ako na baka saktan siya o naipit dahil iba ang sigaw niya at namumutla pa siya. Kinarga ko siya at tinanong kung anong nangyari. Sa pagitan ng kanyang pag-iyak, sinabi niya,
Mama, may girl doon.
Turo sa pinto ng nakabukas sa C R.
Dugo-dugo mukha niya at tingin siya sa akin.
Labis akong kinilabutan at lalo na buntis ako noon. Tiningnan ko ang C R, ngunit hindi ko alam ang aking gagawin dahil ang aking anak ay lalong yumakap sa akin sa takot. Dahil sa sobrang takot, bumalik kami sa S M at doon na nagpalipas ng oras hanggang alas otso ng gabi. Pagbalik namin sa hotel, nakatulog na ang aking anak, ngunit ako, hindi ako nakapikit ng buong gabi. Nagdarasal lamang ako at binabantayan siya. Kinabukasan, agad naman kaming umalis at hindi na muling nag-check-in pa doon.
Bukas ang third eye ng aking anak mula pa nung bata siya. Minsan, nakikita ko siya may kausap at inaalok ng pagkain sa aming pinto kahit na walang tao. Minsan din, sasabihin niya na may lolong nakatingin at nakangiti sa kanya kahit wala naman. Noong siya ay dalawang taong gulang, biglang pumanaw ang aking ina sa ospital. Nasa bahay siya noon at bigla siyang nagising na umiiyak. Tinanong ko kung anong nangyari. Sabi niya, nakita niya sa panaginip ang kanyang lola na humalik at nagpaalam sa kanya. Gusto niya sana sumama pero ang sabi ng lola niya, hindi pwede ang bata. Kaya siya umiiyak. Ako si Clara. Nagpunta kami kasama ang aking pinsan na si Shane at isa pa naming kaibigan na si Julia sa Cubao pagkatapos ng tanghalian upang mag-report sa opisina kung saan kami nagtatrabaho. Ngunit dahil sa sobrang haba ng pila sa M R T at hindi na kami agad natapos sa pagre-report, inabot na kami ng gabi. Dahil galing pa kami Laguna at pagod na pagod, nagpasya kami magstay muna sa isang motel o hotel sa Cubao. Hindi ko tiyak kung anong klaseng kwarto ang aming kinuha. Ngunit ito ay may isang king-size bed at isang single bed. Pagpasok ng pinto, may malaking closet agad na makikita. Sa tabi nito ang pinto ng C R at sa paanan naman ng kama ay may vanity mirror. Sa gilid nito, may coffee table at isang flat T V screen din sa itaas. Pagpasok namin ng kwarto, umupo muna kami dahil sa pagod. At nagpatugtog din ang aking pinsan para hindi maging boring ang kapaligiran at para mabawasan ang pagod ng aming nararamdaman. Maya-maya, parang may sumisipa sa ilalim ng kama. Itong kama na ito ay gawa sa kahoy. Hindi ko ito pinansin dahil iniisip ko na baka epekto lamang ito ng musika. Ilang sandali pa, sabi ng pinsan ko na mag-order na kami ng pagkain dahil hindi pa kami nagdi-dinner at wala pa rin kaming lakas para lumabas. Kaya nagpasya na lang kaming pagpa-deliver na lang. Pagkatapos namin kumain, nagpaalam na ang aking pinsan na may kikitain lang siya saglit. Kaya kami na lang ng mga kaibigan ko ang naiwan. Nagpasya kaming magbukas ng T V at maghanap ng mapapanood. Ngunit ilang segundo lamang ang lumipas at pinatay na rin namin ito dahil wala naman kaming nagustuhan. Nagkwentuhan na lang kami ng kung ano-ano. Pabiro kong binanggit, bakit mo sinisipa yung ilalim ng kama kanina?
Ha? Hindi ako yun. Narinig ko yun pero hindi ko lang sinabi.
Sagot niya. Sa kalagitnaan ng aming pagkukwentuhan, bigla na lamang umangat at bumagsak ang isang drink holder na inorder namin kanina. Nagkatinginan kami. Ngunit para mapagaan ang loob ng isa't isa, sinabi ko na lang na baka ipis o butiki lang yon. Ang ginawa ko na lamang ay nagdasal at nagsalita sa kawalan na, hindi namin kayo ginagalaw kaya lubayan niyo kami. Agad naman naming pinabalik ang aming pinsan at ikinuwento ang nangyari.
Kamusta mga kaibigan? Tawagin niyo na lang akong Cheska. Ibabahagi ko sa inyo ang hindi maipaliwanag na pangyayaring naranasan namin sa baryo ng Capiz noong twenty sixteen. Ako ay mag-aaral sa isang Indonesian school dito sa Davao. Dahil ang aking nanay ay purong Indonesian at ang tatay ko naman ay Pilipino. Naanyayahan ng aming paaralan para magpresenta sa isang traditional na sayaw sa Capiz. Isa ako sa mga napiling sumayaw doon at natuwa ako dahil sa wakas, makakapaglakbay na rin ako. Kahit papano refreshment dito sa aking utak. Pagdating namin ng Capiz, hindi namin inaasahan na may naghihintay palang kababalaghan sa amin. Habang sakay kami ng van at naglalakbay patungo sa aming tutuluyan, napansin namin ang isang maliit na baryo sa gitna ng kalsada. Sa baryong ito, may isang malaking puno kung saan nakapalibot ang mga bahay. Habang papalapit kami, nararamdaman kong parang may hindi magandang mangyayari sa amin. Lahat ng mga tao doon ay huminto at nakatingin sa van namin. Ang kanilang mga mata ay nanlilisik habang dahan-dahang umaandar ang sasakyan. Napahinto ang van namin nang bumaba ang aming driver. Hindi niya kasi alam ang daan patungo sa hotel kung saan kami mamamalagi. Nakatitig ako sa malaking puno. Dahil sa laki nito at may napansin akong bote na nakasabit sa mga sanga nito na tila kadiri ang laman. Habang nakatingin, may isang batang babae na nakatingin sa akin. Hawak ang isang manika na tila gustong ibigay sa akin. Akmang bubuksan ko sana ang bintana ng van, ngunit bigla akong pinigilan ng kaibigan ko dahil nakatingin sa akin ang nanay ng bata at ang mga mata nito ay nanlilisik. Nang bumalik ang aming driver, nakaalis na kami sa baryong iyon. Kahit palayo na kami, tuloy pa rin ang titig ng mga tao roon. Ngunit hindi na namin ito pinansin dahil sa kakaiba nilang ikinikilos. Pagdating namin sa hotel, lumang-luma ang itsura, pati na rin sa loob. Halatang matagal na itong hindi nare-renovate. Nag-check-in kami sa tatlong kwarto. Kami ng mga babae sa room thirteen, ang mga lalaki sa room fifteen, at ang tatlong guro sa room fourteen. Sa aming kwarto, may isang vintage na cabinet na nakasulat, "Don't open." Nagulat kami dahil tila bawal itong gamitin. Mga eleven na ng gabi at lahat kami ay gusto nang magpahinga dahil kinabukasan ng aming presentation. Nakatulog na kaming lahat ng mahimbing hanggang sa may narinig kaming malakas na sigaw. Nagising ako at nakita kong umiiyak ang aking kaibigan dahil may nakita siya sa cabinet na hindi niya maipaliwanag sa sobrang dilim.
Natakot na kami dahil sa mabahong amoy na parang patay mula doon sa cabinet. Tinawag namin ang isang staff ng hotel. Ngunit sabi niya wala namang kakaiba sa cabinet dahil kami lang ang nagreklamo tungkol doon. Ngunit hindi na namin ito pinansin dahil sa sobrang pagod. Mga four A M ng madaling araw nang magising ako dahil sa isang masamang panaginip. May isang babae na nakapatong sa akin. Sinasakal ako at hindi ako makahinga. Napakaitim niya, may pasa, magulo ang buhok, nakadamit ng puti at butas-butas. Mapula ang mga mata at may sungay. Gusto kong sumigaw ngunit wala akong boses. Sa sobrang takot, naiyak na lang ako. Akala ko katapusan ko na, ngunit bigla akong sinampal ng sobrang lakas at doon ako nagising. Nag-aalala silang lahat sa akin dahil naninigas na ang buong katawan ko. Tinanong nila ako kung anong nangyari ngunit pinili kong hindi na lang magkwento. Pauwi na kami ng alas diyes ng umaga. Dumaan ulit kami sa lugar kung saan namin nakita ang kakaibang baryong iyon, ngunit laking gulat namin na parang wala na ito. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin malilimutan ang nangyari sa lugar na iyon. Iniisip ko pa rin kung saan nagmula ang baryong iyon at bakit bigla itong nawala, at kung sino ba talaga ang mga taong nandoon at kung sino ang babae sa cabinet. Kung gusto niyo mag-share ng creepy stories niyo, mag-email lang sa y t star vlogs horror stories at gmail dot com.